Anong pangalan ng babae?
Mian.
Mean, ano apelyido?
Anong last name?
Yun lang, Mian lang yung na ano sa ano eh.
Jesus Maria Santissima.
Gwapo ka sana, Redel eh. Anong tawagan ninyo?
Love.
<laughs>
Nahiya ako.
Uy, dapat ka talaga maya. Gusto ko tapukpukin eh.
<laughs> Makita.
Peke ito eh.
Kaninang unang tawag, ma'am, kinabahan pa naman ako. Kasi for the first time kong nakausap yung mga sekretarya ni Sir Tulfo.
Mm. <laughs> Baka akala nirereklamo mga itik niya. <laughs> Kwak, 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 kwak. Ganyan yun eh.
Oo.
Redel, saan mo nakilala at paano mo nakilala itong babaeng to?
Sulpot lang sa ano ko, Facebook eh. Tapos humingi siya ng tulong sa akin dahil kasi may anak daw siya isa. Nakatira daw siya sa tita niya. Nangingi siya ng tulong sa akin na makapunta dito ng Manila para makaiwas sa tita niya.
Saan ba siya? Nasaan ba siya daw?
Borongan Samar.
Mga gaano katagal mo na siyang kilala bago siya nanghingi ng tulong?
Mga buwan na siguro.
Nagligawan kayo.
Yung ano ko sa kanya, love lang.
Kasi love ang tawagan niyo eh. Paano ba nagsimula maging love ang tawagan niyo?
Oo. Yung naawa ako sa kanya, niligawan ko.
Pila edad mo edad dong?
32.
Pang ilang girlfriend mo na to?
Ayan, pangalawa.
<laughs> Ba't parang kinikilig ka? Ay, nasaan yung una mong girlfriend?
Malabo din.
So, nakakausap mo ba siya or chat lang?
Chat lang po. Dati, naka-jokol ko sana siya, kaso bigla lang na ano, nawala.
Eh, hindi nga natin sigurado kung siya ba talaga yung nasa litrato, di ba?
Kapon, tiningnan ko yung mga picture niya sa Facebook.
Iba na.
Parang nawala na yung iba. Parang pinagdi-delete na niya. Pero hindi ko sinabi sa kanya na nandito ako.
Manawagan ka nga muna. Anong tawagan ninyo?
Love.
<laughs>
Nahiya ako.
Uy, dapat ka talaga maya. Gusto ko tapukpukin eh.
<laughs> Makita.
Saan ka nagantay?
Doon sa Cubao.
Saan?
Sa kaya ng mga papunta ng Bulacan, sa
Bus.
Dito, attorney.
Pampanga.
Eto <laughs> kasi doon daw siya dadating. Oh, nagantay ka. Gaano katagal ka nagantay?
Doon ako naghantay kasi sinabi niya, yan naman daw yan sinakyan niya.
Mm.
Kaya kung dadating siya doon sa bus terminal na Eagle Star, pupuntahan ko din siya doon.
Mm.
Kaso wala eh.
Anong last name ni Mean?
Diyos ko. Anong pangalan ng babae?
Mian.
Mean, ano apelyido?
Anong last name?
Yun lang, Mian lang yung na ano sa ano eh.
Jesus Maria Santissima.
Bida sa karidel. Uy, manguyab ka. Wa pa ko kaila.
Ay, attorney.
Ha? Manguyab ka ang pangalan babae mo imong na ibawan? Ha? Wa pa ganin nimo kaistoryahay. Wala na, magbibisaya na ako dito. Magsara na tayo.
Ay, attorney.
Gwapo ka sana, Redel eh. Oh, kumpleto ang ngipin mo.
Marami ito.
<laughs> Pinakailaman pa talaga yung ngipin.
Kaso lang loko eh.
Sir, hindi kailangan yun.
Kaso naloko daw po siya, attorney.
O ganyan talaga. Pag mabait, ganun, mabait, matulungin, maawain.
Marami na yun, parang sumabog na yung sa ano sa chat-chat namin eh.
Sobrang dami ng alin? Ng messages, ano?
Ay, oo.
Oo, ang dami, oh.
Yung una sa simula.
Welcome ka naman bumalik doon, di ba, love? Balik ka na, love. Tawagan na lang kita pag nandyan na, please.
Sorry din, love.
Di, paano ako babalik doon?
Ay.
Kumain ka na, love ko.
<chuckles> Nireply nga ako din eh.
Oo, love, magkain ako ng kanin.
Kanin lang? Wala ka ulam?
Saka ulam na konti, 80 pesos lahat na bayaran ko.
Hmm.
Hindi pa, love, 50 na lang budget ko.
Sir Jimmy, magandang hapon po.
Magandang hapon, ma'am.
Sir Jimmy, nandito ngayon kasama namin yung iyong pinagkatiwalaan sana ng mga itik na si Redel.
Oo, ma'am.
Oo, nagpaalam ba ito ng maayos sa inyo?
Ma'am, nagpaalam naman yan. Eh, pinayag ko naman kasi ang paalam sa akin, ma'am, meron daw silang binebentang lupa na kailangan pirmahan niya.
Mm. Mm. Mm.
Hmm.
Oh.
Eh, ako naman, eh, pinayagan ko gawa nung yun nga, pagka hindi daw nakapirma ng, ewan ko kung ano yung pipirma, siguro titulo or kasunduan, pinayagan ko siyang umalis hanggang sa alas 9 ng gabi.
Ah. Kailan po ba ito umalis? Kailan po umalis sa inyo?
Ma'am, siguro may mga 3 days na niya.
Gaano katagal na po ba sana si Redel sa inyo?
Ma'am, nasa 2.5 months na. Pero kung minsan, ma'am, kung sabi nga ng iba, kung di mo pukpukin, alam mo na, ma'am, gano'n.
Maayos ba ang trabaho? <laughs> Huwag yun naman pukpukin, sir. Taga-Camotes ito, Bisaya ito sa amin eh. Eh, ito na nga, sir, nagsumbong. Hindi naman, oh.
Pero pagka yung sinabihan mo, gagawin naman, ma'am.
Ah, maayos naman.
Ginagawa.
Maayos naman.
Oo.
Siya lang po ba mag-isa dyan sa mga itikan?
Ma'am, ang tao ko, bali dalawa sila.
Oo. Dalawa sila sana.
Pero magkahiwalay ng building, ng itik.
Ah. Eh ngayon, sir, ito, mangungumpisal na lang kami sa inyo. Meron, tanungin ko lang ha, doon na ba tinuuray kay pirmahanan dong?
Hmm. Hmm. Ah, sa
Wala. Unsa may katong unsa ano pipirmahan ka para daw sa lupa, may bebe, ba't ka ba umalis? Ano ba sabi mo?
Di, yun lang ang paalam ko.
Yung dahilan mo.
Oo.
Nagsinungaling ka pa sa amo mo eh, hindi mo sinabi na, Sir Jimmy, alam mo kung anong totoo, Sir Jimmy?
Yes, ma'am.
Ay
Ano, ma'am, ano?
Kasi
makikipagtagpo siya sa kanyang love, si Mean.
Ayun, ma'am. Yan ang hindi ko alam kasi hindi ko na naman sila pinakikialaman sa mga personal.
Mag-eyeball sana sila. Eyeball pa ba tawag? Odette, ang napakaluma mo.
Ano, meet up.
<laughs>
Eh, nabudol siya, gano'n, ma'am,
kaso
Nabudol.
nabudol. Ako, yan.
Na love scam kami. Nagbigay pa ng, magkano lahat ang nabigay mo?
yung na oo.
3,000? O, may 3,000 pesos ako nakita dito eh, na GCash. Naubos ang sweldo. Ilang beses ba itong pinadala? Kapila ka nagpadadong?
Yan lang tsaka yung 200 na.
Ito lang. 200 para makakain siya, yung may ulam na 80 pesos lahat ng ginastos.
Mm.
<laughs> Diyos ko.
O yan, nanginginig na nga ikaw sa gutom, sir, habang nag-aantay dun sa terminal.
Oo.
Sabi ng babae, "Love, good morning.
Oo.
Asan ka na?" Tapos,
Mm.
Hmm.
"Asan ka na, love?" Sabi niyo, sir, "Andito ako sa Cubao, love, sa mga sakayan ng mga bus sa Cubao papuntang Bulacan.
Mm.
Dito, dito."
Ma'am. Ma'am.
Oo.
Ma'am, pakitanong sa kanya kung yung nagte-text or nagte-chat sa kanya, kung babae or lalaki. Kasi ang sabi nung kababayan niya rito, yung daw nagte-chat, lalaki.
Oh.
Pero pagka nakikipag-usap, babae yata yung ano. Kasi maalam nung ano eh, alam nung kasama
Nako, mukhang na-scam nga talaga kung may ganyan. No? Duda nung ano, nung
lalaki.
Hmm.
kasamahan niya.
Pero dito na nakasakay na daw siya sa bus.
Mm. Mm.
Tapos sa Lucena na daw siya.
Oh.
Nag-stop over lang daw sila sa isang kantin.
Oo. Oo.
Mag-CR daw muna siya.
Oo, attorney.
Nung tinanong, anong number sa Eagle Star yung gamit eh, love ko. Merong number yan, love. Send ka ng pic. May number pa.
998.
8998. Send ka ng pic, love. Teka, love ko.
Hmm.
Love. Oh, nagpadala pa.
Ah! So ito yung sinasabi niya sinakyan niya, Eagle
Yung number ng bus ba?
Mm.
Star.
Meron ba talagang, tanungin nga natin sa Eagle Star kung meron ba talagang mga 8. Baka mamaya ano lang ito eh. Peke ito eh.
Kaninang unang tawag, ma'am, kaninang unang tawag ko sa akin, kinabahan pa naman ako. Kasi for the first time kong nakausap yung mga sekretarya ni Sir Tulfo.
Baka akala nirereklamo mga itik niya.
Pero since nandiyan na attorney si Sir
Hmm.
Sir!
Jimmy, babalik pa kaya ikaw, Sir Redel, kay Sir
Ha.
Oh, anong gusto mo?
Jimmy?
Bumalik ka na na, may trabaho ka oh.
Uwi mo lang muna ako dun sa amin kasi nahihiya din ako dun, eh, babalik ako, eh.
Saan? Sir Jimmy, <laughs> pwede bang bumalik dyan si Redel magtrabaho?
Sa akin naman, ma'am, okay lang naman. Eh, siya, baka mamaya, oo, ma'am.
Oo. Nahihiya daw siya, sir.
Alam ko naman yun, sigurado mahihiya dahil unang-una, wala akong pinakitang masama.
Oo.
Puro kabutihan ang pinapakita ko sa mga tao kasi, ma'am,
Oo. Oo.
Mm.
Tama.
galing tayo sa mahirap.
Oo. Oo.
At ayokong maghamak ng kapwa.
Oo. Eh, ang bait-bait naman pala ni Sir Jimmy. Sandali, ang tanong ko, mababait ba ang mga itik? Kasi kung hindi mabait ang itik, wag na tayong bumalik doon.
Oo, mabait naman.
Ha?
Okey lang naman.
Ha? Eh, kwak, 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 kwak. Ganyan yun eh.
Okey lang.
Ha?
Okey lang naman, mabait.
Wala, hindi ka naman <laughs> pinuputak. Huwag mo katawanan.
<chuckles>
Okay lang sa akin, ma'am, kung babalik si Redel.
Magaling ako mag-itik-itikan.
Okay lang.
Uy, Redel, balik lang usa in town doon dito dong, ha? Tulungan natin siya. Makabalik muna kay Sir Jimmy.
Eh, ang sa akin kasi ma'am gusto ko umuwi muna sa amin.
Hmm?
Hindi nga, sir, walang problema.
Ah.
Sasagutin nga po ni Idol Raffy yung pamasahe po ninyo.
Oo.
Kaya lang, sir, syempre, ang gusto din po natin, may babalikan ka ring trabaho sa itikan.
Hmm. Oo, oo.
Opo. Walang problema, sir.
Wala namang problema.
Nakikinig po si Idol. Sasagutin daw po niya yung pamasahe niyo tsaka pocket money.
Oo. Pero pagbalik mo ng Camotes, wala namang trabahong nag-aantay sa'yo doon.
Mm.
Sinong uuwian mo?
May bahay ako dun kasi kaso lang na nagiba yung bahay ko dun kinira.
O, ganito. Di balik ka muna sa itikan. Magtrabaho ka. Mag-ipon ka. Huwag ka munang magpapaloko. O, di ba?
Yun.
Kasi kaysa uuwi ka, hindi ka naman namin mabibigyan ng trabaho sa Camotes.
Hmm.
Ba't ka ba napaibig, sir, kay Mayan?
Hmm.
Ang ganda eh.
Wala.
Sir?
Yan lang, dali lang na ano.
Madaling nahulog ang loob mo.
Oo.
Ginu-good morning ka lang, love. Sa umaga, ganyan. Love.
Sabagay, nakaka-fall nga naman yan.
Morning, be.
Kumain ka na ba, be?
Ganyan-ganyan ka, no? Kumain ka na, be.
Huwag ka palipas ng gutom, be.
Oo.
Ang gwapo mo talaga, be. Kahit nakabangs ka, be.
Yeah, grabe. <chuckles>
<laughs> Ganun. Ganyan-ganyan ka, oh.
Oo.
Hindi, alam mo, Redel, makakahanap ka rin naman talaga.
Oo. Oo.
Oo. Pero wag ka muna, unang-una, number one, wag magtitiwala kung hindi mo pa nakikita. Kahit man lang video call na
Yes.
Oo.
hindi nakakap, nagka, ano, ganyan.
Oo.
Tama nga naman, baka hindi talaga babae yung kausap mo.
Oo.
At higit sa lahat, pag nanghihingi ng pera, naku, ano yon, warning na kaagad yon.
Doon lang muna ako sa amin ba? Okay lang doon.
May mga kapatid ka pa ba doon?
Nandun yung kuya ko, nandun sa ano.
Patawad, love, sa lahat-lahat ng ginawa ko sa'yo. Pagsakay ko sa terminal, pumunta yung tita ko sa terminal.
Mm.
Hinabol ako, love. Pinigilan akong umalis kasi raw wala raw akong utang na loob. Yan ang dahilan. Sorry, love. Tapos kinuha niya sa akin ng pera kaya hindi ako nakasakay kagabi. Sorry talaga.
Maraming mga scammers talaga. Okay? At saka nakakalungkot dahil ang ginagawa nilang kapital, yung lungkot at emosyon ng ibang mga tao. Si Redel nandito, nagtatrabaho, malayo sa pamilya niya.
Sir Redel, since nakikinig naman po si Idol Raffy, no, i-grant niya po no, kung ano man po yung nilapit niya po sa kanya, na pamasahe po, plus pocket money, sir, magbibigay po kami para makauwi po kayo ng ligtas.
Oo. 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 Love, na-scam ako sa'yo. Niwala ako na totoo ka. Eh, okay lang. Ganun naman talaga eh. Wala naman talagang ano eh. Oh, minahal kita pero yun, niloko mo lang ako. Okay lang.
Mahal mo pa rin ba siya hanggang ngayon?
Kahit na ano, parang hindi ko na alam, parang nainis ako. Parang
Eh kung magpakita sa'yo, patatawarin mo?
Ayun na.
kung magpakita siya sa akin ay okay lang.
Kunwari, dumating dun sa Camotes, maunahan ka pa, oh.
Hindi, okay lang kung pupunta siya doon. Nasa kanya lang.
Malay mo, pumunta dito sa TV5. Ayan.
Malabo na yun.
Okay, ma'am.
Sir Redel, sige po, aayusin po natin, ha?
Okay.
Sige po.
Apo, ha? Para makauwi na po kayo, sir.
Sige po.